Yo, what's up mga kapambihira? So, for today's video, isi-share ko lang ulit, meron akong naging pasahero. Ah, nakuha ko siya sa may Ateneo de Manila University, papunta sa may Boston, sa may Immaculate Conception sa Quezon City. And si Ma'am Alma Villegas, shoutout sa iyo ma'am. Sa mga pambihira, ah, along the way, ah, kwentuhan kami ni ma'am. At hindi ko na ma-retrieve yung ah, kuha dito sa dashcam, no. So gumawa na lang ako ng ah, ganitong video para magpasalamat sa iyo ma'am dahil binigyan mo ako ng ah, tip, uh, uraro na biskwit, tapos meron ka pang binigay sa akin na one hundred, one hundred tuloy na Bisaya <laughs> ko, eh. one hundred fifty pesos. So yun ma'am, maraming salamat sa iyo and sa gagawin mong YouTube channel mo. Si ma'am po pala ay isang psychologist. Kaya Ma'am Alma, maraming salamat po dito sa binigay ninyo sa akin. So ayan, God bless po sa inyo lahat. God bless po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat po. And yun, share ko lang sa inyo mga kapambihira. At talagang uh, swerte pa rin tayo. Kahit matumal ang biyahe, meron pa rin tayong uh, nakukuhang pasahero na mabait. Alright! Ayun, hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga pambihira. Yun, na-share ko lang si Ma'am Alma Villegas. Yun, maraming salamat.